Alam mo ba na ang dating Senador Francis Tolentino ay ipinagbawal ng Chinese Foreign Ministry na makapasok sa mainland China, Hong Kong at sa Macau? Yes, kasama siya sa mga pinatawan ng entry ban ng China bilang parusa sa pagsusulong niya ng mga batas na lumalaban sa pang-aangkin ng China sa West Philippine Sea. Si Tolentino ang principal sponsor ng Philippine Maritime Zones Act at Archipelagic Sea Lanes Act. Ang mga batas na ito ay nagtakda ng malinaw na hangganan ng karagatan ng Pilipinas base sa international law, partikular sa UNCLOS, United Nations Convention on the Law of the Sea. Para sa China, isa itong malaking tama sa kanilang claims sa South China Sea. Kaya ginantihan nila si Tolentino. Ano ang sabi ni Tolentino? Badge of Honor. Oo, tinawag niyang karangalan ang sanction na ito dahil daw ipinapakita nito na tama ang kanyang ginagawa para ipaglaban ang karapatan ng Pilipinas sa dagat. Bagamat hindi na siya senador, malaki ang naging epekto ng kanyang mga batas sa geopolitics ng rehiyon. Nagpakita ito na handang manindigan ang Pilipinas kahit paharapin ang galit ng isang makapangyarihang bansa tulad ng China. Ikaw ka Joe Facts? Sa tingin mo, tama lang bang ituring na badge of honor ang pagban sa kanya ng China? Tara, pag-usapan natin ang mga saloobin mo.